Good evening everyone! Assalamualaikum! Tayo po ay magluluto ng kinamatisang baka. Buto-buto. So, ang una kong ginawa po ay pinakuluan ko muna yung baka para lumambot. And then, nag-prepare na ako ng mga ingredients like potato, carrots, kamatis, sibuyas, bawang, and the other ingredients like Magic Lasap, uh, paminta, and oil. So, ayan, ang inuna ko muna ay nag-fried muna ako ng patatas at saka carrots para po hindi po siya malusaw mamaya. So, ayan po. Ipa-fry niyo po siya hanggang sa medyo may pagka-brown-brown na siya. So, ayan siya, tapos na. At hahanguin na para po tayo ay maggisa na ng bawang at saka sibuyas. So, next na, gigisa na natin para uh, yung hanggang sa lumabas yung amoy-amoy niya. Napakasarap, napakabango. Kaso lang yung asawa ko, ayaw na ayaw niya nang nakakain yung garlic. Dahil daw mabaho sa bunganga. <laughs> Arte ano. So, yun, sinunod ko yung sibuyas hanggang lutuin nyo din yan hanggang sa lumabas lahat ng aroma niya. Kasi yun yung nagpapalasa. After that, ayan na yung pinakuloang baka. May buto. Actually, parang overcook na nga yan eh. Hindi naman masyado. Parang lang. Pero sabi ng asawa ko, oo nga daw. Bahala na. Basta makakain din yan.
Lagay ko na mamaya.
So, ayan.
Lagyan ko ng ano,
Uh, ginis, uh, ginisa muna siya ng may pagkakonting brown din yung baka.
turmeric. Hindi na. Kasi nag ano, pepper.
Bago nilagyan. Nilagyan namin ng konting turmeric powder yan. Nakalimutan ko lang ipakita sa may makasama sa mga ingredients. So, ayan, kamatis. Antayin lang natin na maluto yung kamatis. Uh, tatakpan muna dyan para maluto ng mabuti yung kamatis. So, ayan. Ang aking asawa na ang nagtuloy dahil may mga ginagawa ko na iba.
Hmm?
Ayan. So, after that, lagyan na ng salt, nilagyan ng paminta, and yung disu or turmeric, ay no, um, dates syrup. Siya yung magpapatamis ng konti. Ang sarap gamitin yan. Gumamit ka niyan. May kamahalan siya, pero it's okay. Bigay lang din naman yan. Hindi namin binili. So, ayan. Instead na sugar yung gamit, yan na yung ginam- ginagamit ko. Masarap siya para sa mga adobo, mga ganyan. Yung mga nilalagyan ba ng sugar ng mga pagkain Pilipino. So, nilagyan na rin pala ng ano, ng Magic Lasat yan.
Lagay ka na lang ata ng lagay.
Tsaka, inilagay na rin yung carrots and patatas kaninang uh, prinito. So, ayan nga, sabi ng, ng asawa ko, sabi niya, dapat kanina pa nilagay yung ano, patatas and carrots kasi Uh, overcook pala yung baka.
Ay, na-overcook na. Huwag ka nang ma-mix ng mix, ah. Tama na. O, lagay mo na yung sabaw.
So, okay lang yun para hindi ka na mahirapang magnguya.
Para lutuin na lang.
So, ayan, nilagyan na ng sabaw. Yun yung sabaw na pinagpakuluan kanina ng baka. Ayan. Actually, ang dapat luto niyan is, uh, parang kaldereta or, uh, menudo or ganyan sanang luto.
Okay na yan, huwag mo nang i-mix.
Kaso lang nung nakita ko yung pagka, ano niya, yung texture niya, yung lasa niya, nung nalasahan ko din, sabi ko, ah, ang sarap nito, yung parang kinamatisan siyang baka, sabi ko.
Palalambutin. May bell pepper pa sana.
Kasi nagluto ako ng kinamatisang manok noon, ang sarap din.
Huwag mo na nang i-mix. Ang kulit mo.
So, parang sabi ko, parang kinamatisan. So, cancel. Cancel ko na yung menudo or whatever, whatever din na ano-ano. Hindi ko na rin siya nilagyan ng uh, tomato paste, yan. Kasi ang sarap nung lasa talaga niya. Promise. I-try ninyo. So, ayan. Konting-konti na lang, pinapalambot na lang namin yung ano, yung carrots tsaka patatas dyan. Tapos, nilagyan lang ng konting sili kasi mahilig yung asawa ko maglagay ng sili kasi pampabango din yan eh.
Ayan, malapit nang maluto. Mm, magbo-voice over ako mamaya.
Pampabango ng, basta masarap, ma, masarap yung amoy, ma, basta mabango, ganun.
Masarap siya yung may sabaw.
So, ayan, halo-halo yung asawa ko, pinipigilan ko siyang maghalo dyan kasi medyo overcook na yung beef.
Kinamatisan. Parang kinamatisan na lang siya. Naluto na ba yung ano? Huwag mong walain yung sabaw ng ganyan.
Ayan.
Yung maraming marami.
At saka hinahalo-halo din niya daw dyan para hindi masunog sa ilalim.
Naluto na ba yung carrots? Hindi pa, no? Dapat ganyan lang siya para
So, sabi ko, lagyan na lang, dagdagan na lang ng water.
kaso magbabawas siya.
So, ayan, patapos na. At, at yan, tapos na nga at kami ay kakain na. Tinawagan ko na rin yung friend ko kasi magkasama din kami sa flat na yan, kung saan kami nakatira.
Mm, brown rice.
So, after that, hindi na namin pinakita yung uh, kumakain kas kami kasi ayaw ng aking asawa ang nagbibideo kami ng kumakain. So, ayan, tulong-tulong din kaming dalawang mag-asawa sa pagliligpit ng mga pinagkainan tsaka lahat na. So, ayan lamang po. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. Bukas ulit sa mga panibagong video. Panoorin niyo po lahat. At please uh, comment, like, and share, especially our YouTube channel, SaGem, the Iranian Filipino Couple. Yun lamang po ako, Dafis. Bye!